Puro nga kayo kasamaan.
Ay, hindi ah.
Tapos sumama pa kayo dito sa amin.
Nagbago na nga ako dito, Otits eh.
Oh. Ano yan?
Oh, ayun oh.
Bakit nakatungo yan?
Sundalo.
Bakit nakatungo yan? Eh, angat mo yan.
Uy, angat mo daw ulo mo.
Angat mo.
Angat mo ulo mo.
Uy, ikaw, nakikita na nga lang tayo dito. Oo, pasaway ka.
Kayong ano.
Palayasin niyo na yan.
Bakit hindi ka dumamay dito? Ikaw, makulit ka na.
Ayoko, ako, uy.
Damayan mo to ha.
Kaya kayo magkakagulo eh.
Hindi namin pinagtitripa.
Nagtitrip kayo nagtitrip eh.
Pinaparanas lang namin sa kanila yung mga nadaranasan nila.
Wala na nga. Oo, magkaayos-ayos na kayo.
Ah! Sarap pa rin ang mga tulog! Ah, ah, ah. So ayun mga garno, ah, nandito kami sa Cebu. Welcome, welcome dito sa Cebu. Napakasarap matulog dito. Alam niyo kung bakit. Eh gigising ka, may bantay ka pa. Matutulog ka na lang, may bantay ka pa. Ayan oh.
<laughs> Buong araw nagbabantay.
Siyempre.
Buong araw nagbabantay. Bakit mo ba ako binabantayan King Roderick?
Siyempre, pag nananaginip ka, ginigising kita eh.
Uy! Tandaan mo, hindi ako mananaginip ng masama kung hindi ka masamang tao, ha?
Oh, hindi ako masamang tao eh. Nakikipag-ayos nga ako sa inyo eh.
Nakikipag-ayos ang tibay mo naman. Puro nga kayo kasamaan.
Ay, hindi ah.
Tapos sumama pa kayo dito sa amin.
Nagbago na nga ako dito, Otits eh. Ganyan pa kayo sa akin.
Eh, nagbago ba talaga?
Oh.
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 Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, oh.
Nasimangot po.
Oh, oh, di ba?
Pangiti-ngiti.
Ngumingiti, ngumingiti.
Pangiti.
Plastic, plastic.
Oh, bakit ikaw parang plastic ka na rin? Di ba post mo to nun?
Hindi, BFF na kami ulit. BFF na.
BFF.
BFF na kami ulit yan.
Hmm?
Kayo ha? Kayo ha? May napapansin ako sa inyo.
Bakit?
Baka mamaya mag-alyansa na naman kayo dito ha.
Ay, hindi. Wala kaming gagawa.
Subukan nyo lang. Tandaan nyo, nandito kayo.
Wala kaming gagawin.
Okay. Wala kayong uuwian. No way out kayo.
Ano?
Huh.
Tama ako sa'yo, Chong.
Oh. Ano yan?
Oh, ayun oh.
Bakit nakatungo yan?
Sundalo.
Bakit nakatungo yan? Eh, angat mo yan.
Uy, angat mo daw ulo mo.
Angat mo.
Angat mo ulo mo. Ya, uy, sobra.
Oh. Oy. Halika nga dito. Ano ba tong security guard na inar mo?
Uy, bantay ka dyan. Dami sinasabi ah.
Uy, ikaw nga kalabaw, huwag kang magsalita.
Bakit? Taka lang, init dito sa bahay niyo.
Init-init dito sa bahay. Eh, di lumabas ka. Umayos ka dyan.
Ano ba yan?
Ayoko mo. Ayos kayo ah.
Ano?
Walang aircon eh.
Uy, uy, ano, sumaya ka daw dyan.
Ano ba to? Bakit ba to panay, ano?
Nice.
Panay...
Na-stroke kasi ako yan. Oh.
Ay! Hawakan mo, hawakan mo.
Na-stroke daw, Chong.
Hawakan mo.
Chong, may stroke daw siya. oh.
Tado ka, ah.
Hindi ganyan.
Ano?
Ano yun? Ano yun?
Patay ka ngayon. Lagot ka, ano?
Pagkabilang ko ng tatlo, ha? Kilala mo ba si, ano, si Kung Fu Pandax?
Ay, maayos yan.
Tumpo Pandax.
Maayos ka, Jeron.
Kung Fu Pandax.
Huwag ganyan.
Hoy.
Uy, ikaw, nakikita na nga lang tayo dito. Oo, pasaway ka.
Kayong ano.
Palayasin niyo na yan.
Bakit hindi ka dumamay dito? Ikaw, makulit ka na.
Ayoko, ako, uy.
Damayan mo to, ha?
Ito ka daw, ito ka lang.
Hoy. Sabihan mo nga dito sa bata mo, damayan to.
Sige, damayan mo to.
Chong, ayaw niyo, ayaw niyo daw, oh.
Damayan mo yan.
Sumunod naman kayo kasi nakikisa tayo.
Sa kabila ka, sa kabila para pantay.
Damayan mo to, ha?
Doon ka sa kabilang pinto.
Uy, doon ka doon sa kabilang kwarto.
Sa kabilang pinto, dito.
Ayaw mo? Ready? Ano yung usapan?
Ayan o, oy, Galbaw. Ano maayos naman kayo?
Ano na, dito na ako.
Salo nyo!
Ganyan.
Oo.
Makisama tayo, hindi yung mga sasama ng ugali niyo pa din.
Oh, ina. Oo. Mga gar, bali nandito tayo ngayon sa museum kung saan makikita natin yung Royal Guard sa ibang bansa. Dinala na natin yan sa Pilipinas. Ayan sila, ito yung Royal Guard natin na baguhan lang to. Medyo bobo pa pero okay lang. Ito naman Royal Guard natin, matagal na to talaga sa larangan.
Matuturuan naman.
Matagal na tong naging galabaw. Statue ng kalabaw, ayan si Royal Guard Babaw. So ngayon mga gar, no, alam na nila yung pakiramdam kung, kung paano ano ah, kung, kung paano mag
Uy, ito yung mo.
Tayo na to, aga-aga, ingay mo.
Uy!
Uy!
Tartado!
Yung tomboy oh.
Oy! Pag yun hindi lumabas ng banyo at ako at ako'y ah, ah, naihi sa shirt ko ah.
Hoy, Joshua, teka lang nga. Joshua, umayos naman kayo ng ugali niyo, huwag kayong ganyan. Makisama tayo dito sa kanila.
Uy, totoo to sa puso.
Uy, hindi ah.
Nagsasalita ka ba?
Para may sinasabi ka.
Sinasabi, may sinasabi.
Hmm.
Ito bakit parang paningkit na to? Ayusin mo ah. Steady mo yan. Gusto mo pantayin kaya ang pagiging kirat mo?
Ayusin mo. Uy, ayusin mo naman trabaho mo.
Uy, bantay ka dyan.
Gagalaw.
Sinabihan ka bang magsalita ka? Ready? Ano ba yung agency nyo?
Hindi, wala akong ano dyan kayo, umayos kayo.
Puro mga tanga naman tong mga kinuha niyong Royal Guard.
Uy, kalabaw!
Babos.
Ayusin niyo naman.
Sige, ayaw niyo umayos ha.
Ang kulit niyo ah.
Tara, samahan niyo ako kay Utol. Tara. Ano yung sob?
Uy, umayos kayo.
Ano niyo ha?
Bakit, bakit? Sa ginawa?
Ayaw niyong ano age. <laughs> mga garno. Ganun lang. Boy, ha?
May gwardiya. May gwardiya.
May mga gwardiya na kami, mga garno.
Indoor guard. Nakaka nakakita.
Hindi, ginawa ko lang guard sila. Ginawa ko silang guard.
Nakakita ka ng indoor guard, sob.
Huwag na, huwag niyo ba pinagtitripan? Kaya kayo nagkakagulo eh.
Hindi namin pinagtitripa, pinaparanas lang namin sa kanila yung mga nadaranasan nila.
Nagtitrip kayo, nagtitrip eh. Wala na nga. O, magkaayos-ayos na kayo. Lagot ko. Makipag-ayos na nga sila Rinig eh.
Mga gar, parang nabaliktad pa ako. ah. Pero hindi, hindi, bakit?
Yung ikaw magsusumbong, ikaw pinapagalit.
Hindi, ako bahala. Ako pa rin ako pa rin yung ano.
Eh, ito na oh.
O, waka mo, waka mo.
Alam mo ah.
Mas matanda ka dun, ikaw pa nagsusumbong.
Ikaw, pusang ina. Gusto mo papalitan ko yan ng ano?
Oo.
Papansin din to eh.
Di ba, bilis mo, bilis mo bumaba.
Ay, si ano.
Lucio, yung mga guard mo ah.
Anong problema? Anong problema?
Yung mga guard mo, wala na nung di na naman nag-duty.
Eh, yun nga boss eh, pinagsasabi ako ng dalawa eh. Sabi ko, umayos sila eh.
Ayun o, ayun o.
Ay.
Mais ka ha.
Kumuha lang ako ng ano.
Uy, walang gulo dito.
Wala, boss.
Makisama tayo ha.
Pwede naman kung gusto niyo.
Sabi ni Jackie Boy kasi may kukunin daw doon.
Tumayinit talaga sa akin tuwawap nito.
La- lalo na to, Tits, ako na, ano, pag makulit talaga, bigay mo sa mga Bisaya, makulit yan eh.
Matik yan. G, patay mo na nga, G.